So yon mga katrops, nandito nga pala tayo ngayon sa Luneta at tayo ay nakisama sa panawagan sa ating gobyerno na sana ay panagutin ang mga nagnakaw sa kaban ng bayan. Nandito tayo hindi para manggulo mga katrops, no? Hanggat maaari matapos ang rally na to ng maayos at walang sino man ang masasaktan. So first time ko nga palang sumama sa ganitong rally. Ano nga ba ang pakiramdam? Masarap ang pakiramdam na nandito ka at naisisigaw mo ang gusto mong isigaw laban sa korupsyon. Wala man tayong kasiguraduhan ang kahinatnan pagtapos ng rally na to. Ang mahalaga yung kahit sa ganitong paraan, mailabas natin yung ating hinanaing sa gobyerno laban sa korupsyon.
Mga rapper dyan mamaya, alam ko
Hanggang gabi ba yan?
Hanggang 6 lang yata yan. 7 o
Marami ka ba tayo?
Marami. Yung mga nasa unahan yan, mga taga-UP yan.
UP, di La Salle.
UP, tsaka La Salle.
Sino araw?
UE, yan.
So ito na nga mga katrops ang kaganapan dito. So ayan, sana naman ay wag mauwi sa gulo dito sa may Luneta kasi nabalitaan natin, no, sa ibang lugar mayroon ng gulo na nagaganap, nagkakabatuan na. Pero sana dito naman wag naman sana.
Nawala na naman si Jeffrey.
Ha?
Nawala na naman si Jeffrey.
Wala na naman?
So yan dito mga katrops, nandito na tayo sa Liwasang Bonifacio. So lumipat kami dito mga katrops, no, kasi may gusto ng tropa na pumunta dito at makita ko ano sitwasyon dito. Kaya so ayan, nandito tayo ngayon mga katrops. So ito yung sitwasyon ngayon dito sa Liwasang Bonifacio.
Ito na mga kabayan, Agro Sector Level! Ang dami po nila mga kabayan! Ito na, bilang ganda ng pagsuporta sa atin! Mula sa sektor 4 ng Agro Labor Sector, palakpakan po natin sila, mga kababayan!
Ito na ang panahon para tayo magkaisa laban sa administrasyon ito. Hindi na po tayo papayag na abutin pa ito ng bukas. Ngayon na ang panahon para magkaisa.